Senador Rodante Marcoleta pinagdududahan dahil sa pagkakaiba ng S A L N at SOCE. Naglabag ba sa mga panuntunan ng COMELEC? Pinagdududahan ngayon si Senador Rodante Marcoleta dahil sa malaking pagkakaiba sa kanyang idineklarang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, S A L N at sa kanyang Statement of Contributions and Expenditures, S O C E, na isinumite matapos ang eleksyon noong twenty twenty-five. Sa kanyang S A L N, idineklara ni Senador Marcoleta na mayroon siyang net worth na fifty-one million. Ngunit sa kanyang SOCE, lumalabas na umabot sa one hundred twelve milyon ang mga kontribusyon at gastos niya sa kampanya. Dahil dito, lumalaki ang mga katanungan kung tama ba yung kanyang mga isinumiteng financial disclosures at kung sumunod ba siya sa mga panuntunan ng Commission on Elections, COMELEC. Ang pangunahing isyu dito ay kung meron bang hindi naiulat na mga kontribusyon sa kampanya o kung lumagpas ba siya sa limitasyon ng gastos na itinakda ng COMELEC. Ayon sa mga panuntunan ng COMELEC, kailangang iulat ng lahat ng kandidato ang bawat kontribusyon na natanggap at ang bawat gastos na ginawa upang masiguro ang transparency at maiwasan ang impluwensya mula sa mga hindi kilalang sources. Yung pagkakaiba sa pagitan ng S A L N at SOCE ay nagpapahiwatig na maaaring hindi idineklara ni Senador Marcoleta ang lahat ng kontribusyon na natanggap niya o kaya naman ay lumagpas siya sa itinakdang limitasyon sa paggastos. Dagdag pa sa kontrobersya, may mga alegasyon na itinanggi ni Senador Marcoleta ang pagkilala sa ilang mga individual na nag-ambag sa kanyang kampanya. Maraming nagki-claim na kahit nagbigay sila ng suportang pinansyal, hindi ito nakita sa SOCE na nagdulot ng mga akusasyon ng sinadyang pagtatago. Kung mapatunayan ang mga ito, ito ay paglabag sa batas ng eleksyon na maaaring humantong sa administrative o criminal charges. Hindi pa naglalabas ng komprehensibong pahayag si Senador Marcoleta tungkol sa mga alegasyong ito. Ang kanyang pananahimik ay nagdulot ng mas maraming espekulasyon at panawagan para sa masusing investigasyon mula sa mga kinauukulang autoridad. May kapangyarihan ang COMELEC na i-audit ang SOCE at humiling ng karagdagang dokumentasyon upang beripikahin ang katumpakan ng isinumiteng impormasyon. Kung may makitang anumang pagkakaiba o paglabag, maaaring maharap si Senador Marcoleta sa mga parusa mula multa hanggang diskwalifikasyon sa paghawak ng pampublikong posisyon. Binibigyang diin ng kontrobersya tungkol sa financial declarations ni Senador Marcoleta ang kahalagahan ng transparency at accountability sa politika ng Pilipinas. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, inaabangan ng publiko kung paano sasagutin ng senador ang mga alalahanin at kung mapapanatili niya ang integridad na inaasahan sa mga halal na opisyal. Ang mga posibleng parusa para sa mga paglabag na ito ayon sa Omnibus Election Code ay maaaring maging mabigat at kabilang dito ang diskwalifikasyon sa paghawak ng pampublikong posisyon.
Ito ay isang malaking parusa na pumipigil sa isang individual na manungkulan sa anumang posisyon sa gobyerno. Pagkakulong. Maaaring makulong ang mga lumalabag sa loob ng isang takdang panahon na ang haba ay depende sa partikular na paglabag. Multa. Maaaring magpataw ng mga multa na posibleng malaki depende sa kalikasan at kalubhaan ng paglabag. Mga administrative sanctions. Maaaring magpataw ang COMELEC ng mga administrative penalties, kabilang ang mga multa at iba pang sanctions, para sa mga paglabag sa mga panuntunan at regulasyon nito. Particular, tungkol sa diumano'y pagtanggap ng mga donasyon mula sa mga entity na may kontrata sa gobyerno kung mapatunayan. Ito ay lumalabag sa Section ninety-five ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa mga kontribusyon mula sa mga may hawak ng kontrata sa gobyerno. Ang mga parusa para sa mga paglabag na ito ay maaaring kabilangan ng diskwalifikasyon, pagkakulong at mga multa. Manalangin po tayo, Panginoon. Idinadalangin po namin si Senador Rodante Marcoleta. Hinihiling po namin na gabayan mo siya sa kanyang pagiging tapat at totoo sa kanyang isinusumiteng S A L N at SOCE. Naway, maging malinaw at accurate po ang lahat ng kanyang deklarasyon at maging halimbawa siya ng integridad at katapatan sa kanyang tungkulin bilang lingkod bayan. Tulungan mo po siyang maging tapat sa kanyang panunungkulan at sa kanyang responsibilidad sa bayan. Sa pangalan ni Jesus aming Diyos at tagapagligtas, kami po ay dumadalangin. Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.